So ngayon guys ay huhulihin ko tong mga manok ko dahil sobrang iilap na. Pinakawalan ko lang to ng ilang araw, pailap na. So stay tuned lang kayo guys. Huhulihin ko to. Ayun guys, nahuli ko na yung isa. <laughs> Matalino man ang matching, nalalamangan, nalalamangan pa rin. <laughs>
Ah?
Ilang araw ko lang itong pinakawalan. Medyo mailap na sila, ayaw na magpalapit sa tao, kaya hulihin ko na, baka mamaya kung saan saan pa ito mapunta eh. Malapit na itong mangitlog itong isa na to, yung babae. Yung lalaki hindi nahuli guys. Nakapiglas. Hulihin pa rin natin yon. So ayun na guys, nahuli na natin. Mailap na talaga. Ayan, nahuli din natin sa wakas. Kala mo ah, matalino man ang matching na paglalamangan pa rin.
So yan guys, itatali na natin to. Dahil nahuli na natin. Sa wakas, nahuli rin kita. Kasi kung hindi natin to, eh, kung hindi ko to, kung, kung hindi ko to guys mahuhuli, kawawa yung isa. Laging inaaway yung babae. Eh baka patayin lang nito eh. At saka umiilap na siya. Gumagala na ng malayo, baka magawang tinula pa. Kaya yan, kailangan hulihin. Tingnan nyo, tingnan nyo guys kung gaano na, gaano. Buti nahawakan natin doon sa silong. Parang ano na guys, parang manok labuyo na yung kailap niya. So yan, nahuli natin guys yung manok na manok ko na mailap. Nahuli ko na. So yan, maraming maraming salamat sa inyong panonood, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mong kalimutan i-like yung subscribe ang aking YouTube, YouTube channel, Will Mix, Mix Vlog T V. So yan, maraming maraming salamat sa inyo, sa inyong pagsuporta at panonood. At hanggang dito na lang.